Okay, ayan po at uh, sure, uh, Mer, mag uh, pa-line up ka lang ulit at uh, marami po tayong uh, singer ngayon at uh, maganda po ang iyong pagkakaawit at uh, sa uh, tambay ka lang dito lagi at uh, marami kang uh, mahahalay dito. Sigurado ka yan. Kaya lang uh, uh, titingnan mo lang kung mabuti yung uh, kung uh, baka yung kausap mo eh kung ang kausap mo ay uh, lalaki or babae. Ayan. At uh, pwede mahalay ang D J. Eh, pwede po ako halayin. At uh, three hundred pesos po ako per hour. At uh, yan lang po ang sinisingil ko sa ngayon. Ngayon, kung uh, kung gusto ng all the way, three hundred fifty pesos po. At uh, ayan. Lahat po ng gusto nyong sabihin, gagawin ko po. Kung sasabihin mong uh, uh, hubad, lahat huhubarin ko. Kung gusto mong hubarin pati uh, pustiso ko, gagawin ko. At uh, ayan, hanggang tingin lang naman. At saka pwede pera hipo. Pwede mong tingnan. Ay, half body lang yan, ha, Choknat. Kung one fifty lang, pwede rin half body. O kaya, kung gusto mo all the way, eh, three minutes. Ayan. Okay? <laughs> Kenji, seven eight seven, welcome back. <laughs> Hops. Gusto ko hop, basta sa baba. Eh, paano yan? Eh, okay lang ba sa'yo yung uh, uh, hop ins? <laughs> Ano na yun? Uh, todo na yun. Yung hop ins. <laughs> Ang haba. <laughs> Gwen Casumpang, welcome back sa'yo. Ayan. <laughs> Pretty Licious, welcome back sa'yo. Ayan, ang lineup. Bakit ako nakasama sa lineup? At uh, meron yatang nag twelve, uh, Ate Stoops. Ayan. Okay, mukhang, uh, ayan, si Choknat nag twelve po. Bakit yung waiter ang hinahanap nyo? <laughs> Diyos ko. Kung, uh, siguro kung nag-eyeball lang tayo at nagkakantahan tayo, siguro masaya siguro, ano? At uh, parang ang sarap nung uh, tayo-tayo ay magkakaharap sa isang mesa No? Tapos order tayo, yung open order ba, meron tayong budget. Halimbawa, si Stupida magsishare ng five thousand. Si Dinah magsishare ng five thousand. Ako magsishare ng uh, ten thousand. Ano, yung bang ano, yung magkakasama-sama tayo at yung mga malalayo bibigyan ng pamasahe at uh, para maka-attend sa Grand Eyeball. Bakit di natin pag-isipan 'yan? 'Di ba? At uh, oh, yung sky is the limit. Yung halos sa uh, mga mabangag na tayo sa kalasingan. Tapos nun, uh, habang kumakanta tayo, eh, pagsasayawin natin si Bruha sa ibabaw ng entablado. Ayan. At uh, siya po ang gagawin nating pulutan. At habang siya ay sumasayaw, eh, wag nating paghubarin kasi masyado namang masagwa. Eh, biruin mo, nagsasayaw na yung, uh, yung uh, elepante sa ibabaw ng mesa, tapos paghuhubarin mo pa, eh, talo tayo doon. <laughs> Nako, Diyos ko. <laughs> Wala lang hotel-hotel. <laughs> Basta yung open area yon. <laughs> Open area. Merong uh, katabing uh, talahiban, pwede na ron. <laughs> Tapos gawa tayo ng tren. <laughs> Pila-pila tayo. Unahin natin si Chad. Tapos kasunod ni Chad, si Bruha. Kasunod ni Bruha, si <laughs> si Choknat. <laughs> Tapos ka, kasunod si Kenji. <laughs> Bakit sa likod ka ni Jewel? <laughs> Eh, sigurado ko hindi ka pwede sa likod ni Jewel. Dahil uh, puwit ni Aso ang matitira mo doon. <laughs> Gawa tayo tren. <laughs> Parang ano eh, orgy. <laughs> Ang sagwan tingnan nun. <laughs> Orgy. Orgy ang dating eh. <laughs> Si, si Kenji magdo-donate na lang yan. Di nakasali yan. <laughs> Sa, ikaw, Mer. <laughs> Sali ka rin. <laughs> Sige, doon ka sa harap ni ni ano, ni Kenji. <laughs> Nako, malaking tao yan. <laughs> Sigurado ko. Malaki rin ang ano niyan. Sigurado ko, sabog ang puwit mo dyan. <laughs> Ako po, malaki. <laughs> Ayan. Asa na po ang lineup? <laughs> Palagay ko kasunod eh si Chad. <laughs> Chad! <laughs> <laughs> Asan na si Chad? <laughs> Ayun, <laughs> kita mo si Chad, malaki rin. <laughs> Kaya nagtatain na naman. <laughs> Kaya may tagos na naman sa puwet si Chad eh. Okay po, ladies and gentlemen, uh, let's welcome po Mister Chad G R C. Okay, Chad, please grab the mic and grab and hold it tight.
D J mo dito po sa dose. Okay, so para sa lahat.
Oo, di na kami maka... Makasunod.
<laughs> Ah, mamaya sa inyo to. Paggabi sa inyo.
Gabi na!